Guys, andito na ang birthday girl tomorrow. Ano talaga, mga normal month talaga sila kasi ka-birthday na si Ansing.
Yatay kami.
<laughs> Charot lang. Birthday ni Ansing ngayon. So, tomorrow's birthday niya. Sa Althea naman ngayong 15, no? Oh, di ba? Normal talaga silang lahat. <laughs> Althea, normal month. <laughs> Normal birthday month. <laughs> Dito, October. So, October also is a month of math. No, math and science.
Oh.
At sa school natin. And Holy Rosary sa ano sa ating mga Ah, oo, mababait.
Mababait ang mga October.
Pero parang merong <laughs> Char lang. So, happy birthday, Bia. Congrats sa grocery.
Thank you. Di kahapon, di ba sabi ko sa nakita tayo din.
Mag-live taon niya oy after bingo. Magkwanta man lang ba nga magkwanta sa birthday para ugma nga makasugbat ta, Maka-adobo.
Mo, makadonate. Pag-donate mo, Mel.
Like, pakanta sa mi nakuan ba ka to? Kasi tawag na naka charge ba ka tong speaker? <laughs> Pati ang mic. So she's cooking, so abangan niyo sa vlog niya. And let's go to our garden naman. Ito na area, doon naman sila nagluluto. Kasi alam niyo naman na maganda talaga. Hi! Maganda talaga yung ano area na yon for cooking. And ito yan ang itsura ng ating garden. Sa lahat pa nagtatanong, ito na po. Ang galing-galing, galing-galing. Ang ganda na po ng ating garden, guys. Ayan. Ayun ang okra natin. The okratism, the okranism. Yan. Ito ay guwang na. So, hindi na ito siya pwedeng pagtubuin na lang yan para itanim ulit for the seeds. Yan. Ayan ang ating, ito yung mga ano, oh, pwede maalag, harvest na pwede yung mga ano, tubo, yung mga ganito ba, tumutubo ba, oh. The harvest na nila. Ginoo ko, wala yung abilin. To check it out, kung ako okra ay makain pa, ganito, pag malutong siya or madali siya mabali, so meaning, makakain na siya. Pero kung kapag ganito, naguwang na siya, guys, so hindi na pwede makain kasi matigas na yan. So, gaya nito, oh. Oh, nagaganan siya, nagbebendang siya. Dapat napuputol siya bagay nito. Ay, wag na kasi makakain naman kasi maliit din yun. Yan yung mga maliliit, oh. Mga okranism muna dito. Doon, nagtanim sila ng, ano ba yung tinanim? Sili. Mga sili. Yung mga tanglad, mga lemon. Ito naman I don't know kung anong tinanim. Basta dito, nakikita niyo ba sa vlog ko, ito. Tignan niyo. Itong, ah! Ah! Yan.
So ito mga ganito, so ako na putol niyan. And same as here, ako na kasi magrabe to kakuan, tagkas kayo. So dapat ka putulon pa to oh, dito. Para talaga kasi kapag ang garden, kailangan talaga yan mainitan araw-araw. 'Di ba? Kasi yung mga may mga seeds na kapag naiinitan ng halos ano a long time sa isang day, talagang nag sprout, talagang tutubo-tutubo sila. So binyag at ano talaga, tawag dito? Araw ang kailangan. So andito yung mga andawal, ayun oh. Ay alugbati, mga alugbati dyan na kasi mga alugbati doon. Pinutol na kasi ayun ang mga alugbati nandito na siya sa mga gilid-gilid. Yan. Kasi dito yung mga alugbati at kangkong, ano na siya tignan para ng mga nagkalat tignan ba. So para na siyang mga ano, mga ang pangit na tignan. So para siyang mga sagbot na ba. So dito naman tayo sa fish pond, wala nang fish, wala na mga kakisi-kisi kasi hinarvest na nga. Ayun oh, yung mga <laughs> maliliit na ng mga red, <laughs> yung mga reptiles, yung mga palaka ba ha? Ah, dito yung ano natin. Asan yun? <laughs> Ayun, kung nakikita niyo, ayun na kaya sila mga maliliit na palaka, ay yung mga ano ng palaka ba? Anong tawag nun? <laughs> Mga butiti ba? Butiti ba sa amo eh. So wala nang isda. So meaning, wala talaga isda kasi wala nang kumakain doon sa kanila. Tahan natin ang venue. Dito tayo with Oyo. Hi, Oyong.
Hi!
So, let's go. Ayan, puntahan natin ang venue. Hala, pwede na din maligo sa pool.
Oh, pwede na. Kay puno na apit naman.
Maligo na ko, oy. Maligo ko karon.
Unya ako maligo ka. Mga landong-landong lang man.
Ay, unya na lang taha.
Oo, ano yan ka?
Maligo mi ni Oyong ha.
Ito.
Tingnan yung pool po. Meron na water, water. Ayan. Asa man to na kuan lagi.
Oh.
Puno man naghapon, di ba? Ay, ilang gi kuan.
Oo, gahapon pa din siya naka-upload. Hindi pa sila pool.
Ah!
Wala, wala, close.
Tingnan nyo pa guys, kahapon nakita nyo naman. Ah! Continue po ng paglinis ng table. Ayan. So dito ay si Mama Sita nag-varnish. Very beautiful man. Oy. Very pretty ang nag-varnish. So varnishan na natin ang ating mga tables. Maganda po varnishan kay para tsada sa tanawon ba. Kasi gaya nito, kung wala, okay naman siya pero madali siyang maano, talumtom.
Madali siya matalumtom. Ganito oh, matalumtom na oh. Kaya nga pinaganon, para mawala yung mga itim-itim. Ayan, bago siya varnishan. So pagka tapos niyan, ganito ng itsura from that to that. And in-applyan ni Mama Sita ng varnish. So from that to this. Di ba? Ganda na. Ala, daga na nagkuha tapos ni Mama Sita. It's 1, 2, 3, 4, 4, 5, 7, 8, 9, 10. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 pala yung upuan natin. Di ba? Ganyan siya. Very hands-on yung manager slash mother slash four woman slash. <laughs> Liliha din na siya niya. Liliha pa din na siya. Yan. Para mawala yung mga alikabok. Ah, para malikwan po siya, no? Ito gana, makinis ba?
Mahamis.
Mahamis. Basta ano yung mahamis siya. So, nag-welding pa rin sila dito. Ah! Kailangan natin ng shades or welding glass para dili mabuta. Ayan. So, varnish time. Birthday mo di ansing karon te. Ansing. <laughs> Pagrit sa ba? <laughs> Lada to nagtrabaho. Ayan. So dito na tayo sa likod. Dito tayo dadaan kasi may daanan. Nakita niyo naman sa vlog ko kahapon. Ngayon, tingnan natin kung anong kabaguhan. Kabaguhan. May bago daw. Oh, pasani oh. La! Guy, ganito pala yung kahapon kasi buslot pa rin siya kahapon. Ngayon, ayun oh, meron ng cover. Oh. Carbonated, churba, ang sabi tawag ano, inalimot ko. Hala, halika ni wala na tipak. Yan. Ah! Oy, maganda na, oy. Meron ng wall. Wala lagi ang wall doon eh. Wala na carbonated? Ha? Artiflex, you know? Wala na ito carbonated na. Ah, luyo, ani. Eh. Ah, double walling siya kay para dili makakuan. Correct. O, di ba? May double wall na, guys. O, ganda na ng ating room. Double walling. Ito yung carbonated shorba. Ah, ito yung stock room natin. Dito na ito yung stock lahat.
Diba? Ah! Nag-building. Ah! Galing. Ay, may door. Door to door. Nest to nest. Ano do? Ayan. So, ang galing na. Ang ganda na ng ating mga dito sa atin. O, diba? Malapit talaga matapos kasi ngayong 20, 20 something. Merong mag-abang sa ating na mag-abang ano. Mamasita talaga ang ano. Ah! Grabe, no? Kailangan talaga siya manipis eh kasi para di mo baga kayo ba. Kukunin yung mga dark part ng ala, yung si auntie. Ayun, mag-varnish naman siya ng isang table. Ayan. Go! Ah! Malapit na matapos ang mga nasasakupan. <laughs> At ito yung manager nila. Hi, madam. <laughs> So by the way, happy birthday, Yayahan. Happy birthday, Auntie. Maghanap tayo ng picture para mag-post tayo with Auntie.